Ang tunay na kahulugan ng Pasko ayon sa Biblia at kasaysayan. Napaisip ka na ba kung ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa Pasko? Ito ba ay talagang nakabatay sa kasulatan? O ito ba ay isang tradisyong naimpluwensyahan ng kasaysayan? Tuklasin natin ang pinagmulan, kahulugan, at kung paano natin maipagdiriwang ang Pasko sa paraang nagbibigay pugay sa Diyos. Manatili ka diyan, ang matutuklasan mo ay tiyak na makakapukaw ng iyong interes. Una, mahalagang malaman na ang Biblia ay hindi diretsong nag-uutos o nagbabawal ng pagdiriwang ng Pasko. Bagamat ikinukuwento nito ng detalyado ang kamanghamanghang kapanganakan ni Jesus sa Mateo at Lucas, walang nabanggit na eksaktong petsa para dito. Kaya paano nga ba napili ang Disyembre twenty-five bilang araw ng pagdiriwang? Ang sagot ay matatagpuan sa kasaysayan ng mga Romanong pista, partikular na ang Saturnalia at Sol Invictus. Ang Saturnalia ay isang selebrasyon para kay Saturn, ang diyos ng agrikultura na ginaganap mula Disyembre seventeen hanggang twenty-three. Puno ito ng kainan, inuman, at palitan ng regalo. Tunog pamilyar, hindi ba? Samantala, ang Sol Invictus o The Unconquered Sun ay isang Romanong pagdiriwang tuwing Disyembre twenty-fifth na sumisimbolo sa tagumpay ng liwanag laban sa kadiliman matapos ang winter solstice. Noong ikaapat na siglo, maaring pinili ng mga lider ng simbahan ang petsang ito upang gawing mas madaling tanggapin ang Kristyanismo ng mga Romano. Sa halip na ipagdiwang ang araw o iba pang Diyos, itinuon nila ang araw na ito sa pagsilang ni Kristo, ang liwanag ng sanlibutan, Juan eight twelve. Sa ganitong paraan, ang Pasko ay nagkaroon ng bagong kahulugan bilang pag-alala sa dakilang regalo ng Diyos sa sangkatauhan. Ngayon, ang tanong, tama bang ipagdiwang ang Pasko kung ito ay may koneksyon sa mga paganong tradisyon? Ang sagot ay nasa Roma fourteen six. May nagtatangi ng isang araw kaysa iba. May iba naman na pantay-pantay ang tingin sa bawat araw. Ang bawat isa'y dapat lubos na makumbinsi sa sariling isip. Ang mahalaga ay ang ating puso kung ang ating pagdiriwang ay nakatuon sa pagsamba at pasasalamat kay Kristo, ito ay makabuluhan. Kahit ang mga modernong tradisyon tulad ng Christmas tree, regalo, at kanta ay may mga simbolikong kahulugan. Halimbawa, ang bituin sa tuktok ng puno ay nagpapaalala sa bituin ng Bethlehem, habang ang pagbibigay ng regalo ay sumasalamin sa pagkabukas palad ng Diyos na ibinigay ang kanyang anak para sa atin. Sa huli, ang Pasko ay higit pa sa petsa o tradisyon. Ito ay isang paalala ng walang hanggang pagmamahal ng Diyos at ng pag-asa na dala ng pagsilang ni Jesus. Kaya't kung paano mo man ipagdiwang sa salo-salo, panalangin, o mga mabubuting gawa, ang mahalaga ay si Kristo ang sentro ng lahat. Maraming salamat sa panunood. I-comment kung paano mo ipinagdiriwang ang Pasko at ano ang kahulugan nito para sa iyo.
Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito sa iyong mga kakilala. Maligayang Pasko at naway ang inyong pagdiriwang ay magbigay kaluwalhatian sa Diyos. Kita-kits sa susunod na episode.